Pagkagising sa umaga, kumuha ka ng isang basong tubig. Kahit po hindi puno, kahit ganito po lamang kadami. Pagkatapos ay ilagay mo ito malapit sa iyong bibig. Pagkatapos mo itong mailagay sa iyong bibig, ay magdasal ka muna ng sarili mong dasal ng iyong intensyon or bilang pasasalamat sa panibagong araw na kanyang kaloob. Pagkatapos mong magdasal, ay saka mo ilagay ang iyong palad sa itaas ng baso ng tubig at pagkatapos ay ibulong mo ito ng tatlong beses. Abra karum, Abra karum, Abra karum. Pagkatapos po nito ay inumin mo ang tubig. Ito po ay mag-aalis ng mga blockage na nagiging sanhi ng mga kamalasan na ating nararanasan sa ating buhay. Ang pag-inom po nito at ang pagbanggit po ng orasyon ay alisin ang anumang blockage na nandito sa ating katawan upang magtuloy-tuloy ang pasok ang magandang kapalaran sa ating buhay. Lalong-lalo na kung may mga mahalaga tayong mga lalakarin na may kinalaman sa pera or kaya naman tayo po ay may mga negosyo. Ngunit nasa sa atin pa rin naman po kung atin itong paniniwalaan. Pwede mo itong gawin araw-araw o pwede dalawang beses sa isang linggo, kahit anong araw. Ngunit sa mga hindi po naniwala dito, wala naman pong problema. Huwag po ninyong pansinin ang ating video at maghanap po kayo ng video na gustong-gusto po ninyong panoorin dahil hindi po ito ang para sa inyo.